Halin sa sini nga kapihan, makita mo ang zigzag road sang DSB. Halin sa sini nga kapihan, siling sang iban, pagtamwa mo, daw New Zealand lang. Ini ang kadtuan ta sa sining episode. Nagsugod na ang matugnaw nga weather bangod sang amihan. Mas patugnawon ta pa gid ang ber months nyo, kay daw mas manamit gid magpangape kun matugnaw ang weather. Imagine na bala, nagakape-kape ka lang, pero amo ni ang ginaatubang mo. Halin sa Bacolod, mga 45 minutes to 1 hour nga drive, malab-ot ang Don Salvador Benedicto. Indi ka na makalab-ot pa sa town proper. Sa may dalom-dalom lang gawa, ara lang sa higad sang karsada ang Coco's Ridge and Tavern sa Purok Cobra, Barangay Igmayaan sang DSB. Makita nyo ini sa Google Maps. Halin sa idalom, madeparahan mo na ang ini nga mga puti nga tipi sa ibabaw. May parking area kag manaog ka lang, ara ka na sa sini nga lugar. Kung ara ka na sa ibabaw kag sa mismo nga lugar, diri mo maapresyar ang view nga gin-offer nila. May malapad nga dining area, may open spaces for camping, may terasa nga makahatag sa imo sang matahom nga view, kag nagapanulupsop ang katugnaw sang hangin. Ini samtang nagatamwa ka sa suba sa idalom sa Zigzag Road, kag sa ginatawag sa mga bisita nga mala New Zealand nga kabukiran.
Open for walk-ins ang lugar. Pwede maka-stop over para magkape kag i-enjoy anay ang view. Pwede man maka-order sang pagkaon kay madamo sila sa gina-serve nga food sa ila nga menu. Kag kung gusto mo, pwede ka man mag-overnight diri. Siguraduhon mo lang nga indi ka mahawaan kag indi ka weak again sa katugnaw. Kay lantawa bala. Ang ini nga tipi room nga pwede ang group of 8 persons for 4,000 pesos, may banyo na ha. Kag pagwa mo sa portahan, matamwa ka lang sa idalom, kabukiran na. May balayran lang nga dugang kung may mga dugang pa gid nga mga kaupod.
Good, pwede siya sa 8, tapos pwede man siya until 12. So, ang excess ng 8, ga-additional kami 300.
300 per head, maximum of 12.
Ah, maximum na siya.
4,000 pesos.
Oh, 4,000 na lang.
Okay.
So, may free na videoke, free ang pool, na may wifi na.
May pang good for six persons man nga tipi room, 3,000 pesos per night. May mini pool overlooking man sa matahom nga palibot. May ara pa gid sang tipi room sa ibabaw, good for six persons man. May mga kubo for rent. Kag pwede man mag-pitch sang tent sa sini nga space para pagbugtaw mo pagkaaga, amo na ni ang imo nga view samtang nagakape-kape ka. Pangbarkada, pangpamilya, the best kung magkadto sini nga mga binulan, kay grabe ang katugnaw kag may mga oras nga nagakatabunan sang fog ang lugar. Feel na feel mo na ang holiday season kung ari ka diri. Whether gusto mo man mangape, magkaon ukon mag-overnight para maka-de-stress, ina tanan pwede diri sa may Coco Ridge Tavern. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow amon nga Facebook page ug YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.